Dapat pinapalitan mo yung mga tuksa, yung ano niya, oh.
Papalitan yan.
Kasi maliliit.
Papalitan nga yan, huwag kang magulo.
Dapat yung malaki.
Huwag ka lang magulo. Papalitan yan.
Para ka nga papango. Oh. Nakakapagod nga eh.
Na-stress mo ako ah. Pagod. Akit-akit ka rito, atribida ka. Marunong ka pa sa gumagawa. Ikaw na lang kayo gumawa dito.
Mas matibay kasi pag malaki.
It's mommy's birthday.
Yan yung mahirap sa maraming meron eh. Marunong pa yung meron eh.
This one is not fireproof.
Yan.
Talaga.
Akala ko ba papalitan mo? Bakit ibinalik mo lang yung ano?
Oo nga no. Maganda rin talaga pag may meron kasi napupuna eh.
Talaga.
I need that nail. I need the nail. Is that a firework?
Yes.
Daddy, give me the nails.
No.
Why?
It's dangerous.
Is that a firework again?
Yes.
I hate it. I hate myself.
Oh, what is this? Brightness.
Nagulat ako!
Take a bath na ikaw.
Yan talaga sa kalbo ko nakatutok yung ano.
<laughs> Siyempre, para kitang kita. Go, take a bath na. Lakad na. Take a bath na doon.
Is that my shelf?
No. Ate shelf yan. Go.
Wala ko shelf.
Next Sunday gawa si Daddy. Dali na.
Ang tagal naman.
Nakatingin ka lang dyan, wala ka man lang papunas-punas ng pawis ko.
Ano ka? Boss? Take a bath na!
Wait!
Bakit nag-ano to, naglulus?
Daddy, enough na.
Go! Take a bath.
Ba't naglulos na to?
Ewan ko sa'yo.
Tumatawag-tawag dyan.
Si, ano yun eh.
Si.
Si Tyrell. Yan na siguro si papa niya.
Ano raw? Oh.
Pabili daw yelo.
Puntahan mo nga muna ron.